Ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng HIV. 500% increase po tayo ng HIV cases sa mga edad 15 hanggang 25. In fact, ang pinakabatang na-diagnose natin, 12 anyos po sa probinsya ng Palawan. So ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng HIV. Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng HIV, aabot tayo sa lampas 400,000 people living with HIV. Mahal po ang pagbayad ng mga gamot ng antiretrovirals. Kaya kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang bumaba ang viral load. Nagagamot na po ang HIV ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced HIV or AIDS. Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for HIV dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. Meron na rin tayo sa Pilipinas nung self-test kits, and I hope magamit itong self-test kits para makapagpa-test, lalo na yung sa stigma, yung iba takot magpa-test. So pwedeng bumili sa ating mga butika ng self-test kits for HIV. At later on, pwede naman gawa ng confirmatory test. At pag may testing na po at sa ating mga treatment hubs, sa HIV treatment hubs, libre po, bayad ng PhilHealth ang ating antiretroviral treatment.